Patay ang apat na magkakamag-anak matapos na matabunan ng gumuhong lupa ang kanilang bahay sa Agoncillo, Batangas, sa gitna po ng tuloy-tuloy na pagbuhos ng malakas na ulan. Ang NDRRMC naman po nakapagtala na ng 800,000 individual na apektado ng bagyo sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Detalye ng report ni Mar Gabriel.
Patay na nang abutan ng mga otoridad ang apat na magkakamag-anak sa barangay Subic Ilaya sa Agoncillo, Batangas kaninang umaga. Natabunan ng lupa ang kanilang bahay na yari sa kawayan sa gitna ng matinding buhos ng ulan pasado alas 9 kagabi. Umaga na nang mapansin ng mga kapitbahay ang sinapit ng mga biktima. Nakilala ang mga nasawi na sina Denden Rimas, 27 years old, Laika Rimas, 16 years old, Aisa Rimas, 13 years old, at si Samantha Rimas Mamugay, 9 na taong gulang. Sa datos ng NDRRMC, nakapagtala na sila ng 8 nasawi, 2 nasugatan at isang nawawala. Pero epekto pa raw yan ng habagat at ng bagyong Butchoy noong nakaraang linggo. Umabot na rin daw sa higit 882,000 individual, nakatumbas ng 183,000 pamilya ang apektado ng bagyo sa 15 rehiyon sa bansa. 8,000 pamilya naman ang nananatili sa mga evacuation centers, habang 115,000 ang nananatili sa kanilang mga bahay o nakikituloy sa mga kamag-anak. 245 mga bahay naman ang napaulat na nasira, kung saan 72 ang totally damaged.
Din po nito ay may nakataas tayo na gale warning sa Batanes, and then rains and gusty winds are going to be expected there. Kasama na rin ang Babuyan Islands, sa northern portion ng Cagayan.
Ang liderato ng Philippine National Police, pinakilos na ang nasa 6,000 search and rescue personnel nila para tumulong sa paglilikas sa mga apektadong residente. Sa Quezon City, tulong-tulong ang mga pulis sa pag-rescue sa mga residente sa San Francisco del Monte na nakaranas ng matinding pagbaha. Ginamit ng mga pulis ang kanilang floating assets para makalapit sa bahay ng mga residente. Minomonitor din nila ang sitwasyon sa Congressional Avenue sa Project 8 kung saan mataas din ang baha. Ang mga tauhan ng Manila Police District nagsagawa rin ng rescue operation sa mga binabahang lugar. Kasama sa mga inikutan nila ang Padre Naval Street sa Sampaloc, Maynila, Maceda Street at España Boulevard. Sa Mayamot sa Antipolo City, iniligtas ng mga tauhan ng PNP Maritime Group ang mga senior citizen na natrap sa kanilang mga bahay. Ang Taguig City Police tumulong na rin sa paglilikas sa mga apektadong residente patungo sa mga evacuation centers. Ang Philippine Army e dineploy na rin ang kanilang search and rescue teams para sa mga apektadong lugar sa Metro Manila at mga karatig rehiyon. Aabot sa 1,500 72 na mga sundalo ang kanilang idineploy kasama ang 119 na land assets at 6 na waterborne assets para sa rescue and relief efforts sa mga binabahang lugar. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.